Okay, halimbawa ngayon, gawin natin.
Ayan na.
<laughs> Tatay mo ako. You're my daughter. And kahit anong gawin mo, hindi mo ako napapasaya. I'm not pleased. I'm not happy with whatever you do. Lahat mo na ginagawa. I am a father na I just choose not to see you. Wala kang ginagawa na that can make me smile. To me, ang bigat ng mundo dahil nariyan ka. And that's the scene. 4, 3, 2, 1, action.
Pa, babalita ko lang pala sa'yo. Natapos ko na yung course ko.
And then,
Sinabi ko lang po sa inyo kasi di ba yun yung...
hindi ba dapat? Matapos ka sa course mo, pinag-aral kita, gumastos ako. What do you expect me to say? Congratulations, bravo. Eh, ang mahal-mahal ng pag-aaral mo.
Eh, <laughs> wala lang naman po. Sinabi ko lang naman po baka sakali pong matuwa lang.
Eh, di ba, why are you wasting my time? Di ba dapat natapos ka talaga? Do I expect you to come to me and say, "Pa, hindi ako tapos"?
Paano pa bang dapat kong gawin para mapasaya kita?
Wala. Wala. Just stay away from me. Ginagawa ko ang trabaho ko bilang ama. So, do yours as a daughter.
Sige ho, kung yan ho yung gusto ninyo. Pero gusto ko lang ho paalam sa inyo na mahal.
What's your problem? Ano bang problema mo? Ano bang problema mo? Kulang pa ba ang ginagawa ko?
Baka dapat po ikaw yung tanungin ko pabalik. Kulang pa po ba?
Oo, kulang. Kulang na kulang na kulang na kulang. So what's your problem? Alam mo yun.
Sana po kayo alam niyo yun. Kayo ho yung problema ko.
Ha? Ako pa ang naging problema ngayon?
Kahit kailan ho hindi ako sasapat sa inyo eh. Gusto ko lang ho paalam sa inyo na mahal na mahal ko kayo, pero kung hindi ako sasapat, okay lang ho. Tobay, ayoko na! <laughs>